Yan po, isang magandang umaga mga kadudoy. Tayo ngayon ay may gagawin. Magluluto po tayo ng palaka, kakaibang luto. Ayan. Ayan po sila, madami po sila sa sako. Ayan, yan sila sa loob. Ayan. Ayan, pagalaw-galaw pa yan. Ah, uh, pinsan ko mag-ano niyan, magbabalat. Tapos uh, lutuin natin mamaya. Ito yung halimbawa niya, no. Ayan, ito yung halimbawa niyan. Yan, abangan ninyo yung pagluluto niyan, tsaka siyempre yung kainan namin lahat. Tsaka kain kami mamaya. Tsaka bigay natin sa kanila iba. Ayan, oh. Yan, abangan na lang ninyo. Sige, bye-bye. Ayan po mga kadudoy, nabalatan na ng uh, pinsan ko yung kuan, yung ating uh, mino ko mamaya. Ayan na sila, oh, malinis na yan. Ayan. So marami-rami din ng konti. So lutuin na lang natin mamaya kasi ayan, mga kuan po yan. Palakang bukid. Ayan. Kuhanin na lang natin mamaya. Uh, antay na lang tayo ng pasiga tayo ng uling. Dito tayo sa dirty kitchen luluto para hindi magastos sa gas. Uling-uling ta muna tayo. Ayan. Okay na, lutuin natin. Ayan mga kadudoy, sa magandang umaga. At eh, linisan natin itong dirty kitchen natin kasi alam mo naman yung mga bata dito mga kadudoy, pag sila-sila lang kasi yung mga grupo-grupo nila dito, gagalit yung nanay ko kasi hinahayaan lang nila tong dirty kitchen natin. Naging dirty na talaga yan. Kaya ugasan natin. May uling tayo dyan o mag-uling tayo. Mag Tapos tingnan mo naman, may uling kami pero tingnan mo naman yung kalan, wala na siyang lagayan ng mga parang ganyan ba. Wala na. Kaya ako magkakahoy kami ngayon. Lulutuin na natin yung ating froggy. Ayan, lagay natin yan. Tingnan natin yung kaldero. Kaldero, wala man hugas-hugasan nila yan. Grabe itong mga bata dito. Ang galit na galit yan si nanay girl ko pag ano. Mga kuan naman lang yan, mga tropa-tropa ng kapatid ko ba. Siyempre pagtapos nila ng gamit, lagay lang sila ng lagay dito. Ayan. Hugasan muna natin para may huni-huni pa ng ibon. Kaskasin muna natin konti. Kinakalawang na to. Pag minsanan man ginagamit mga kadudoy yung kuan. Nakalawang. Pero dapat may kwanto dito. Lagyan ko to ng kasya to dito isang ano eh. Isang plate ng tiles yun oh. Kasya yan dito eh. Subukan ko nga. Para hindi pangit tingnan. Lagyan muna natin dyan. Yan si Missy na lang pakuan niya. Pinsan ko yan, kapatid ng papa ko yung mama niya. Yung ating kuan ngayon, helper. Helper kasi tamad tayo eh. Yan, hanap muna tayo ng kuan. Lagyan ko yan ng tiles din oh. Kaya na. Hindi ba siguro magtalon yung hito ni Miguel, no? Magtalon ba yan? Taktakpan ko lang yung sako maya. Yan mga kadudoy oh. Yan may mga hito pa tayo dyan oh. Yan. Hindi, hindi man yan makawala.
Ano kasi? Sakto lang yan dito yung tiles eh. Kitang-kita ko yan eh. Oo. Di ba? Sabi ko na eh. Pero kulang lang sa kwan. Kulang lang sa sapin, di pantay. Pero mas okay to. Para malinis linisan. Hmm. Yun. Hmm, mabilis na siya linisan yan. Kaysa bakal ang tinutungtungan yan. Hindi mo agad-agad malinisan. Hmm. Kung ano man itungtong natin dito, hindi kakalawangin siya. Hmm. Ah, ano kadudoy. Yan, maya maya konti mga kadudoy, linisan ko muna. Ayan na yung lagayan natin kung mamaya. May kuha na doon. Oh. Bilis lang magpasilab ng apoy kasi tuyo naman yung kahoy. Yan. Ayan, mamaya na. Yan mga kadudoy, nahugasan na natin yung kwali. Yan, kahoy lang yung gamit natin. Uh, pakuluan muna natin yung ating mga pragi para bago natin mamaya lutuin ang kwan. Ito yung tubig dyan. Halbusan muna natin sila konti para yung mga dugo nila ba ay makuan pa. Matuyo. Ayan, ilagay natin yan mamaya. Yan oh. Ang dami sila oh. Yan. Pakuluan muna natin yan. Bago natin lutuin, pakuluan muna. Para matanggal yung kwan, lansa. Marami rin mga kadudoy eh. Sakto lang yung kawali natin. Ayan. Yan. Ayan oh. Ayan, pakuluan na natin yan. Tapos mamaya eh hugasan natin ulit bago natin lutuin. Dito mga kadudoy, handa na tayo ng kwan, ng uh, sangkap. Ano meron natin dyan? Luya lang. Ah, tawag dun. Bawang, tsaka sibuyas. Yan. Meron naman ako paminta doon. Tsaka ay, gata pa gali no. Hindi ako naka ano dun doon ko galing eh. Chichi eh.
Aturan ko lang.
Hmm, gata. Ay, pakuluan pa man to. Tapos may kagata tayo mga kadudoy. Tapos gata tayo na may kaunting uh, tamis anghang na ketchup mamaya para may kulay. Yan. Abangan lang po natin yung ating kwan dito. Ito lang ang ating uh, dirty kitchen. Ayan. Ayan, ayos na natin dito. May lagayan na tayo dito. Mga kadudoy, dito tayo ngayon sa kwan. Oh. So, marami naman yan kahoy. Yan.
Balik tayo sa sinaunang panahon. Kasi taghirap. Ayan o. Ayan. Mat mahangin dito sa ibabaw kasi mga kadudoy, mainit. Eh, dito mahangin. Ayan. Open kasi dito sa likuran natin kaya dito malapit rin ang tubig. Isalo ko lang dyan. Yan si Misin to nag-ano na ng mga sangkap natin mamaya. Mabilis na yan pag napakuluan na natin. Isang kulo lang naman yan tapos i lutuin na natin. Mabilis naman yan siya maluto mamaya. Ayan mga kadudoy, yan na yung ating uh, pahalbo sa kanya. Ayan. Basta matanggal lang yung sa labas niya para ma mabuhos muna natin yung unang uh, kulo niya. Hindi natin sobrahan ka kulo yan kasi tatanggal na yung mga laman niya yan mamaya. Kasi malambot lang yan siya. Ayan lang, parang uh, ilublob lang natin sa mainit na tubig. Tapos pwede na natin linasi, linisan yan mamaya. Tapos uh, lutuin na natin. Ayan. Ayan. Bubuhos ko na ito mga kadudoy para hindi sayang yung kahoy natin mamaya. Ayan mga kadudoy, okay na yan. Nalbusan na natin sila. Ayan. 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 Pinapaanod na natin yung mga ayaw natin. Ayan. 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 Puting-puti na po yung karne niya. Okay na po yan. Tapos siyempre, kasunod nito ay magigisa na tayo. Ayan. Okay na po yan. Malinis na mga kadudoy, ah, gigisahan na lang natin yan. Kita kaya mga kadudoy. Sinabit ko lang kasi yung uh, kuha natin dito. Pero sa tingin ko ay kita naman yan. Pero usog natin ng isang ano pa para kitang kita, no? Sinabit ko lang yan. Yan. Yan mga kadudoy. Never mind sa punas, pampunas natin. Ilagay na natin ating kwali. Marami pa tayong kahoy. Yan. Kita naman siguro mga kadudoy, hindi naman masyadong layo. Tapos, ah, uh, ilagay na tayo. Siyempre meron tayong uh, gata. Ito na yung uh, sangkap na ginawa ng pinsan ko. Ayan. Uh. Meron na rin tayong uh, mantika. Meron tayong kakaunting ketchup pampakulay. Tsaka, siyempre meron tayong asin. Yun lang. Mabilis lang matuyo mga ano ating uh, ating uh, yan. Ganyan lang. Mantikaan na natin ito para sa panggisa natin. Para mabilis magkuha yung ating. Pabanguhin na natin yung sangkap konti. Kunti mantika lang kasi gata na may lalagay natin yan. Patutuyuin natin mamaya sa gata. Pag uminit na, lagay na natin. Sabay na lang natin kasi paras naman yan. Mabilis na naman yung uminit no. Hmm.
Yun. Lagyan natin ng kahoy. Kasi medyo humina siya. Aray ko. Yan. Igisa na natin yan mga kadol. Antay lang natin mag golden brown yung kuwan. Sangkap natin. Sarap to, maraming luya. Kaya din. Mm, bango. Yan, tapos uh, sasalang na natin sila. Ayan ah. Yan yan. Mga dalawang salang lang to. Yan. Yan. Ayan ko na natin mga kadol. Layo ka tubig yan, Sen. Hindi masunog ba? Tapos tubigan na natin mga konti mga kadol para mag-ano man yan mamaya mag
Ano na video din?
ah.
Video dia.
Ah, okay, yan. Tayo na natin makuluan tapos hanggang sa magdurog-durog na siya bago natin lagyan ng gata mamaya para kuan siya. Siyempre lagyan na natin yan ng kuan, asin.
Yan mga kadudoy, babay na muna. At eh, mamaya tingnan natin kung paano na yung pagluluto niya. Yan mga kadudoy, tingnan natin yung kuwan, tinakpan ko yan ng malaking takip ng kaldero namin. Yung lighter, huwag ka maantay. Pumutok. Ayan o, ayan, nakulo na siya. Pero medyo mababaw ang tubig natin ata. Try natin, baliktarin na natin siya. Para madurog na yan dyan. Kasi pinapadurog ko ito mga kadudoy bago ko lagyan ng pan. Yan, dapat uh, tuyo, tuyo, madurog muna yan bago ko pan. Magkatanggalan muna yung mga buto niya ba. Bago ko yan mamaya lagyan ng ng uh, sangkap natin. Padurugin muna natin siya, no? Uh, mamaya na uli. Titingnan na lang natin mamaya kung ano na yung kasunod nito. Ay mga kadudoy, lagyan na natin yan ng gata kasi medyo malambot na siya. Para sakto na mamaya na ano, kunti na lang yung tubig niya. Ayan, oh. Tingnan natin kung hindi ito malabnaw. Para sasama na sa kulo. Tapos lagyan na rin natin yung ating uh, ketchup na pangpakulay para mamula-mula yung ating uh, kuwan mamaya luto. Pag kulang mamaya itong ketchup, dagdagan lang natin. Kasi ito ay pakulay lang naman. Ayan o. Huwag muna natin anuhin kasi kala ay kini-YouTube dito, no? Dugo ito, kaya balik-balik rin muna natin. Saka natin ito pakuluan ng pakuluan mamaya. Ayan. Hanggang sa kumulong-kumulo pa ito. Ayan. Pag kulang ang pakulay natin mamaya, dagdagan na natin yung mga kadudoy. Ayan o. Takpan na natin yan. Tapos lagyan na natin na lagyan ng kahoy hanggang sa ito ay durug-durug na mamaya. Ayan, lagyan na lang yan mga kadudoy. Yan na yan. Lagyan na natin ng pakulay mamaya. Lagyan natin ketchup yan pag kulang pa. Hindi kaya uh, kunting tuyo na lang. Pakalingas ng apoy natin, oh. Ang ganda ng init ng apoy dito natin sa probinsya. Ayan, oh. Yun, kaganda. Ito, ito yung ating kahoy. Ang bilis lang. Kahit basa nga, oh. Bumubula pa dito, oh. Ayan mga kadudoy, may kulay na yung ating uh, pragi. Pero pakunin pa natin to. Palambutin pa natin. Dagdagan ko pa tubig nito hanggang sa magkawatak-watak na talaga yung mga laman. Gusto ko niyan yung kwan siya. Parang uh, durog na durog talaga ba. Yan yung ating gustong makuha ng kwan na texture. Itong tuyong tuyo. Dagdagan natin tubig, isa ng dagdag, tapos kahoy. Ayan. Sabi usok.
Mga kadudoy, lagyan natin ng tidbits ito tsaka kuwan. May pineapple uh, tidbits yan tsaka sukal para magkaroon ng tamis. Kuluan na lang natin hanggang sa tuyo. So maya kain na tayo pag kuwan. Saing muna tayo dun. Hintayin natin tuyong tuyong tuyo talaga. Hindi pa pwede itong sabaw. Patuyo. Ayan. Ayan, sarap na siya. Ayan mga kadudoy, tuyo na oh. Tuyo na lang natin. Ayan, tuyo na siya oh. Ito na. Tsaka lambot na lambot na, tanggal na siya sa kanyang katawan. Yan ang gusto nating uh, kuwan, texture. So ito ay kuwan na talaga to. Lutong-luto na. Kainan na sunod ito kung pagkaluto na sinain natin. Ayan oh. Hmm. Yan ang gusto ko pag ako nagluto ng kuwan palaka. Ganito talaga tsura yan. Yan. Ayan mga kadudoy. Tuyo na. Game. Yan mga kadudoy, kain kami ni Misin, pinsan ko yan. Ayan na yung nagbabalat ng palaka natin. Ito na yung ating uh, ulam. Yan. Tapos kain tayo. Cross lang tayo konti, tapos uh, pray ng konti. Ilang minuto. Ay, segundo lang. Ayan. Tapos eh, kain na tayo. Kain tayo, sin. Ayan, kain tayo. Ulam, sino? Sige, ulam. Kumain natin ng ano, lasa. Ano ko, ubos ka. Gamay lang kumakaon. Wala nang para ano akong kaon, no? Diyan ano tawag dyan. Dapat may coke kita.
Buko daw.
Hmm, mga kadudoy, mapasaglit lang tayo ng coke. Malapit lang man. Malaki na para kasama si tita mamaya. Kahit na ano mga kadudoy, kahit na may sipon-sipon tayo, ay hindi makapigil yan. Basta may coke talaga yan. Kasi sobrang init. Ayan po, ah, uh, nakita niyo yung ating uh, pagkain pa rin. Ayan. Lapit natin kunti. Ayan, antayin na natin si Misin, pinsan ko, para kain tayo. Lawak yung ano natin, lamesa. Tikman natin mga kadudoy, ayan o. Ulaman. Wala alang tong sili, gawa ng wala ko nakitang sili.
Meron itong uh, pineapple tidbits at saka asukal. Meron din itong uh, kaunting ketchup kanina. Mga ano lang kasi yung ano ko dito, sangkap. Unti-unti lang ba? Ito natin lalagay yung ating tinik mamaya sa kabilang pinggan. Hmm? Lambot na siya mga kadudoy. Ganito ako magluto ng uh, froggy natin. Gusto ko yung halos kumakalas na yung kanyang uh, balat sa kwan. Ay, ba, ang kanyang laman sa buto. Ayaw ko kasi nung matigas. Yan o. Para na siyang nabubuwal ba. Yan. Pag ano na, okay na yan siya. Hmm. Natatanggal na siya. Kung saan siya nadudurog. Hmm. Ulinan naman siya ng gata. Kuha ko lang, kuha ko ng isang mga baso pa sa Okay na, kain tayo. Kain doon. Ako doon kain. Kain tayo. Siyempre masarap talaga yan. Masarap sa tag-init eh. Yung sipon, na sipon lang, maalis man yan matak, ano, maumay yan. Hmm, yan muna. Hmm, kuha ka lang. Tagayan mo agad. Kulang pa, dami naman doon. Mamaya sobra nito, pulutan nyo lang naman yan. Hmm. Lambot na, tagal din ah. Wala ka ng sili. Mga panlagay-lagay ka. Wala kang paminta. Dati sa bundok mga kadudoy, ito yung pang-survive ng ulam dun eh. Ang dami dati dun, no?
Dami.
Ang dragon sa sapa. Nagdangya yung mga pagka dun. Dami. Bata ko di ba dati, dami pag nakuha eh. May lato yun.
Kasubong damo ito.
Sunod na naman kami kakuan, kagang. Kaso ba nakabaw sa pa, wala siya kagang.
Wala dyan. Ano na?
Mas busy pa siya. Sa lupa nga may patagang pa kayo niyan. Ay,
Lubugon.
Hmm.
Ayos man.
Hmm.
Ayos man.
Kulang gani yan na ano kaya ko tumutay. Tidbits kulang to ano pinya ni. Ano pa at aslum. <clears throat> Ano kako?
Hmm. Yamo.
Libre ulam. Mas nami isa ko na ano eh. Ang kadkad talaga ng gataba. Doon talaga. Tapos maglana-lana. Ay. Ay kung artificial, iba sabor niya eh. Dolas ay. Hindi siya iba yung gahamot. Hmm, ano pa? Dami man. Dami pang ano. Ah, presada. Ngala ko konti.
Ayun. Sarap dighay. Busog. Ay mga dudoy, tapusin na lang namin tong kain namin para hindi kayo maumay kakatingin. Bye-bye na, kita-kits tayo sa sunod natin mga video. Ano yung mga may content natin dito. Bye-bye!